Mga kapuso, balot ng mga pasa ang magkabilang hita ng isang estudyante sa Maynila matapos po siyang sapilitang isailalim sa umano'y hazing ng isang sorority sa isang pamantasan. Desidido ang ina ng estudyante na magsampa ng kaso laban sa mga nang hazing sa kanyang anak. Attorney Gabby, good morning.
Good morning.
Etong,
Siyempre, umpisa ngayon ng semestre.
oo nga.
Pero ang mga, mga nanay at tatay medyo kinakabahan na sa mga ganitong mga sitwasyon.
Ito nga, bukod, bukod sa sorority o fraternity, no, na pwede ma-involve sa mga ganitong kaso, sino pa ang may pananagutan?
Well, of course, well, itong mga, itong mga pamantasan, of course, uh-huh.
Oo.
alam na natin na ang sasabihin talaga nila ay wala kaming alam tungkol dyan, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Out kami dyan, hindi po namin alam tungkol dyan at actually, eh, wala kaming alam tungkol sa mga pangyayari dito.
Right.
Unang-una, we will expect that from them. But of course, in reality, sa ilalim po ng anti-hazing law, yung paaralan, magkakaroon lamang kasi ng mga liabilidad, di ba, o yung mga teachers, only kung mapapatunayan na either pumayag sila o may alam silang hazing na naganap pero wala silang ginawa to prevent or mapigilan ang mga pangyayaring to.
Oo. Mm-hmm, mm-hmm. O alam nila. So ligtas sila kasi kunyari sasabihin lang na, hindi naman namin alam eh na may ganyan.
Pero, well, yun naman palagi ang linya nila.
Oo, diba?
And usually, alam naman natin na itong mga hazing na to, eh talaga namang kept in secret. Lalo na, alam naman actually nung mga sorority at fraternity na actually bawal yung hazing.
Mm-mm.
So it's really kept a secret.
Yun nga eh. Sa anti-hazing law, sino-sino ang mga magiging liable?
Well, of course, unang-una dyan, yung mga, yung mga principals dyan ay yung mga actual participants sa hazing.
Right.
At kasali dito yung mga officers at miyembro ng sorority na actually, kahit na hindi na nagiging depensa na, o hindi naman namin siya, we didn't lay a hand on her.
Oo.
Basta nandun po kayo, pag nandun sila, ito ay prima facie evidence of actual participation unless meron silang maipapakita na may ginawa sila para matigil.
Nandun ka.
They should have done something to prevent it. So kung medyo passive lang sila, nanonood, it's actually like they actually did lay a hand on her by not doing anything.
Mm-hmm. Yes. Oh.
Siyempre, yung pangalawang grupo na makakasuhan dyan bilang principals, I mean, they're all actually guilty.
Okay.
Eh, yung mga officers or alumni na siyang nagplano ng hazing, kahit na wala sila dun sa actual na hazing.
Oo. Oo. Right.
Basta kasama sila sa pagpaplano kasi para sila yung mastermind, kumbaga.
The brains, diba?
Yes, the brains. Without their ideas, without their planning, it would not have happened. So yung pangatlong set naman na liable as principals ay yung mga naghikayat sa biktima na sumali kahit na wala din sila dun sa actual na hazing.
Mm-mm.
Ang tawag po sa kanila, principals by indispensable cooperation, kasi kahit na, di ba, hindi rin nila pwedeng sabihin, wala naman kami ginawa, hindi namin siya hinawakan.
Mm.
Pero actually, kung hindi nila kinakumbinsi ang biktima or hindi nila napilit yung biktima na sumama, sana hindi na rin siya naging biktima dun sa initiation rites na yon.
Mm-mm. Pwede bang sabihin, Ah, ang desisyon niya yun eh. Nasa tamang edad na siya para magdesisyon sa sarili niya. Alam niya yung papasukin niya. Pwede pang ganon?
Well, actually, yan na rin yung, yan na rin yung beauty ng anti-hazing law. Kasi before the anti-hazing law came around, eh, papasok lang siya dun sa ordinary crimes of murder, serious physical injuries, kung saan nagiging mga depensa, isang isa na nga yan.
Mm-hmm. Yes.
Unang-una, eh siya naman ang pumayag eh.
Oo, oo.
Alam naman niya ang papasukan niya. Ang pangalawang nagiging depensa kung wala sana yung anti-hazing law is when nga they say na hindi naman namin intention. Kasi many of the crimes under the revised penal code, yung intent ang importante. Kung walang intention, usually walang krimen.
Yeah.
So ang sinasabi nila, di naman namin intention na mamatay. Di naman namin intention na na mabingi, <laughs> di ba?
Oo nga, pero ang problema, bawal kasi yung hazing as it is, di ba?
Or oo, but pero dahil meron tayong anti-hazing law, the intention does not so that's not matter so much anymore.
Mm-hmm. Right.
The fact na merong hazing na bawal sa ilalim ng batas at yun ang naging resulta, eh guilty na sila at mas mataas by by actually one degree higher ang mga penalty.
Okay. Aha, attorney, binalak pa raw umanong isilid sa sako yung katawan ng biktima kung sakaling mamatay ito, no? Maari bang mas bumigat yung kaso?
Mm-hmm.
Definitely na isasampa sa kanila?
Well, actually, ang hindi naman actually, halos lahat naman ng pinapatay talagang tinatago.
O walang ano yon? It doesn't matter.
<laughs> Di ba?
Oo.
Yung lahat mga nakakapatay, tinatago naman nila talaga yung body of the crime. Pero actually, makakabigat ng kanilang kaso, hindi nga talaga yung kanilang planong itago sa sako yung katawan ng biktima, but under the haze, anti-hazing law, um, <clears throat> assuming the allegations to be true, for example, eh, liable sila, pero aggravating ang mga circumstance tulad ng, unang-una, halimbawa kung yung biktima ayaw na sana sumali, pero pinilit siya because there was force, intimidation, threat, or panloloko.
Oo.
Pangalawa, kahit na pumayag yung biktima at yung pumayag yung biktima sumali, pero nung nandun na siya, nagba-back out na siya, pero hindi siya pinayagan na umalis, di ba?
Mm-hmm. Maatras. Okay. Okay. Mm-hmm.
Pangatlo, kung nagkaroon na ng hazing o pananakit, tapos merong threat, force, intimidation, para <clears throat> bawal ka magsumbong, huwag ka magsusumbong, kundi papatayin ka namin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung mga ganyan, kumbaga kung yung penalty ay, um, kunwari, six to eight years, yun yung penalty for ano eh, for under the anti-hazing law.
Yes.
Kung yung biktima hindi namatay, ah, yung ano lang, yung na-hospital from one to nine days, halimbawa.
Na, right. Uh-huh. Six to eight months lang yon.
Hindi, hindi, six to eight years. six years and one day to eight years.
Six to eight years. All right. All right.
Kung wala yung anti-hazing law, one to thirty days lang to. Kaya marami mang kakulangan ang anti-hazing law.
Oh.
Kailangan din natin maintindihan, meron din naman siyang benefits.
May ngipin din.
May ngipin din.
Oo. Oo.
Kasi kung walang anti-hazing law, yung mga ospital, kamukha nito, uh, it seems, yung injuries na black and blue na ospital, from one to nine days, kung walang anti-hazing law, one to thirty days lang.
Mm-mm.
Pwedeng one day lang, thirty days.
Okay na, labas ka na. Oo.
Under the anti-hazing law, it becomes six years and one day to eight years. At kung merong mga ganong aggravating circumstance, yung pinilit nilang sumali, hindi nila pinauwi, or pinagsabihan na huwag ka magsusumbong, imbis na pwedeng six years and one day, maximum na penalty and apply, eight years na.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-mm.
So, yun yung aggravating doon.
Mm-mm.
So,
So I guess, y- yan yung sagot doon na, kasi may mga nagko-comment na ano ba talagang silbi ng anti-hazing law?
well, ito ang silbi ng anti-hazing law.
So, yan na yon.
But of course, like any other crimes, di ba?
Oo.
Like any other crimes and many other cases, you need to present evidence, di ba? Kaya, kaya kung minsan nagkakaroon ng problema kasi kailangan pa rin ng ebidensya, kailangan ng patunayan, sino ba ang dapat maging liable.
Oo. Ganon talaga eh. Oo.
Pero meron na rin naman pong naging successful na kaso na under the anti-hazing law.
Mm-hmm.
Kung tatandaan po natin, itong anti-hazing law, naging batas yan dahil dun sa isang namatay na law student in the nineties, si, si, si attorney, dapat naging Attorney Lenny siya, at Lenny Villa.
Mm-hmm, mm-hmm.
At dahil sa, pero yon, dahil wala pang anti-hazing law noong panahon na yon, it, it became ano eh, um, homicide through reckless imprudence, negligence.
Okay. Yes.
Kasi nga, ang sasabihin ng mga tao, hindi ho naman namin akalain na mamamatay siya eh.
Mamamatay siya.
Binubugbog lang namin ng konti.
Sinasaktan naman namin siya.
O, yan.
Ah, nako.
So, dahil nga meron ng anti-hazing laws in place, kahit na po meron pagkukulang, sabi nila kulang pa rin daw sa ngipin, meron din naman pong strengths tong batas na to at nagkaroon nga na rin ng isang ng conviction under this law.
May silbi. Oo.
So, hindi naman talaga failure.
Nagiging deterrent ba itong anti-hazing law? Kasi tuloy-tuloy pa rin.
Well, actually, sabi naman ng iba, yung ibang mga fraternity, mas natatakot sila.
Natatakot ba yung ibang sororities, fraternities?
So they have tried to, yung iba dyan, sabi nila, di umano, they have tried to find ways na tanggalin na yung physical aspect ng hazing.
Oo nga, ba't ba kailangan nun?
Napaka-deeply ingrained.
<laughs>
Pero kailangan po natin tandaan ang tunay na pagkakaibigan, ang tunay na pagsasama, hindi po minemeasure sa physical, <laughs> sa physical trials and torture, kumbaga, di ba?
Oo, kasi uh, ang alam ko ha, yung mga nakatatanda ng miyembro ng mga sororities or fraternities, as much as possible, ayaw na nila ng dahas.
Yung kasi,
Doon sila sa mga medyo mga bata na, kasi pinagdaanan namin eh.
eh kasi yung, kasi sabi nila, kami pinagdaanan namin, di dapat kayo din.
So, kailangan pagdaanan nyo.
Parang ganyan kasi ang nangyayari.
Oo.
So, kailangan yung culture needs to be changed.
Sana wag na, yes. Kung brotherhood o sisterhood, sa ibang paraan na lang, di ba?
Oo, tama.
Attorney Gabby, thank you very much.
Maraming maraming salamat din.
Samantala, alamin nga natin kung swerte tayo ngayon, <laughs> Attorney.
Ay, swerte.
Susie, Connie, and Susan, let's claim it.
<laughs>
<laughs>